Si Mefiboset ay isang lalaking pilay mula pagkabata, nakalimutan at hinamak, ngunit matapos ang isang nakakagulat na pagbabago sa kanyang buhay, siya ay tinanggap ng may karangalan sa Israel hanggang sa maupo siya sa mesa ng hari. Ang kwentong ito ay kilala na sapagkat para sa maraming tao, si Mefiboset ay naging simbolo ng isang taong umangat mula sa kahirapan tungo sa kasaganaan, mula sa kahihiyan tungo sa pagpaparangal, at mula sa pagkalimot tungo sa kadakilaan. Ngunit, kailangan kong sabihin na hindi doon nagtatapos ang kwento. May isa pang bahagi sa kwentong ito na, sa ilang dahilan, hindi gusto ng mga tao na pag-usapan, ipangaral o ikanta, at marahil ay dahil sa bahaging ito ng kwento ni Mefiboset na bihirang maalala, siya ay naipagkanulo, naapi, at muling nawalan ng lahat ng kanyang ari-arian. Walang duda, ang kwento ni Mefiboset ay kapansin-pansin. Ngunit hindi ito ang uri ng halimbawa na iniisip ng mga tao. Gusto mo bang malaman ang higit patungkol sa lahat ng ito? Kung gayon, panoorin ang video na ito hanggang sa dulo, sapagkat mula ngayon ay mauunawaan mo kung sino si Mefiboset at kung ano talaga ang nangyari sa kanya ayon sa Bibliya. Si Mefiboset ay anak ni Jonathan at apo ni Saul. Oo, si Mefiboset ay anak ng taong pinakamatalik na kaibigan ni David. At mayroon pang mahalagang impormasyon tungkol sa kanyang pamilya. Siya ay pamangkin ng isang lalaking nagngangalang Mefiboset rin. Kaya mahalagang hindi tayo malito. Si Mefiboset, ang tiyuhin, ay anak ni Saul sa kanyang konkubina na si Rispa at kasama ang kanyang kapatid na si Harmony, ay kabilang si Mefiboset sa mga lalaking inapo ni Saul na ipinasa ni David upang patayin ang mga Gibeonita sa nakakaantig na kwento kung saan nagkampo si Rispa sa tabi ng kanyang mga patay na anak ng ilang buwan upang protektahan sila mula sa kahihiyan ng kanilang mga katawan na kinain ng mga hayop. Samantala, si Mefiboset na paksa ng video na ito, ibig sabihin, si Mefiboset na anak ni Jonathan at pamangkin ng ibang namatay, ay naligtas sa kamatayan sa parehong pagkakataon dahil sa katapatan ni David kay Jonathan. Kaya dahil lumitaw ang dalawang lalaking ito na may parehong pangalan sa parehong pamilya at sa parehong kontekstong bibliko, mahalaga na maayos silang pagkakaiba-ibahin. Ang pangalan na Mefiboset ay madalas na pinagdedebatehan ang eksaktong kahulugan, Dahil hindi tiyak kung ano ang orihinal na ispelling ng pangalang ito na sa ilang bersyon ng Bibliya, halimbawa, ay lumilitaw bilang Meribbaal o Mempbaal, at depende sa ginamit na spelling ay maaaring mga hulugang mula sa bayani ni Baal o Baal ay tagapagtanggol hanggang sa kalaban ni Baal o kaya ang dumudurog kay Baal. Alam natin na ang generic na termino na Baal ay nangangahulugang Panginoon. Ngunit dahil sa pagkakasangkot ng terminong ito sa pangalan ng isang Diyos na Canaanite, sa paglipas ng panahon, pinalitan ng mga eskriba na Hudyo ang hulapi na Baal sa Boshet na nangangahulugang kahihiyan. Kaya ang kahulugan ng pangalang Mefiboset na karaniwang tinatanggap bilang ang nagkakalat o mula sa bibig ng kahihiyan sa anumang paraan ay hindi isang magandang kahulugan. Ang kwento ni Mefiboset ay puno ng trahedya at kabiguan. Ipinanganak siya sa yaman bilang prinsipe ng Israel, ngunit noong siya ay limang taong gulang pa lamang, lubusan nang nagbago ang kanyang buhay. Ang kanyang lolo, si Haring Saul, ang kanyang ama na si Jonathan, at ang kanyang mas matandang mga tiyuhin ay namatay sa isang labanan laban sa mga Filisteo. Kaya, nang matanggap ng yaya ni Mefiboset ang trahedyang balita na patay na ang lolo at ama ng bata at na halos nawasak na ang monarkiya ng Israel, nagmadali siyang tumakas kasama ang bata. Ang pagkadesperado ng yaya ni Mefiboset ay maiintindihan sapagkat, ayon sa kaugalian noong panahong iyon, kapag ang isang dinastiya ay natalo, ang bagong dinastiya ay magpapatay sa lahat ng mga naunang miyembro ng maharlikang pamilya para maiwasan ang anumang hinaharap na pagtatalo para sa trono. Subalit, nang tumakas ang yaya ni Mefiboset kasama siya, nahulog ang bata mula sa kanyang mga braso at naging pilay sa parehong paa. Pagkatapos, dinala si Mefiboset sa Lo-Debar, isang lugar sa hangganan ng Gilead. Ang bayan ng Lo-Debar ay matatagpuan sa silangan ng Ilog Jordan at marahil ay kilala rin bilang Debir. Ang pangalang Lo-Debar ay nagpapahiwatig ng isang lugar na walang pastulan, ngunit taliwas sa iniisip ng ilan, ang Lo-Debar ay tila hindi isang lugar na ganap na walang kahalagahan. Sa katunayan, sa kasaysayan nito, naging paksa ng alitan ang Lo-Debar sa pagitan ng mga taga-Syria, mga Israelita at mga Asyriano. Ang sikat na ideya na ang Lo-Debar ay isang lugar na lubos na walang halaga, isang ganap na wala, isang lugar ng pagkalimot, ay karaniwang nagmumula sa interpretasyon ng propesya ni Amos na nakatala sa Kabanata alin ng kanyang aklat.
kung saan sinadya niyang baguhin ang pangalan sa estilong Semitiko, binabaluktot ang mga patinig sa Hebreong insignifikansya o walang halaga. Ibig sabihin, ginawa ng propeta ang isang uri ng laro sa salita sa pangalang Lodebar upang ipahayag na nagalak ang Israel sa pagkakamit ng wala, sa pagkakamit ng kahit ano, ngunit hindi sa kahulugang walang anuman sa Lodebar, kundi sa kahulugang walang halaga ang pananakop ng Israel. At bakit? Sapagkat ito ay magiging isang maikling pananakop at mawawala rin sa limot, dahil itataas ng Diyos ang isang dayuhang bansa na magpapahirap sa sambahayan ng Israel, at sa katunayan, hindi nagtagal ay nasakop nga ng Syria ang Lodebar. At sa Lodebar, isang lalaki na nagngangalang Makir, anak ni Amiel, ang nag-asikaso kay Mefiboset. At kalaunan, nagkaroon din si Mefiboset ng anak na pinangalanang Mika, at talagang naging prominente ang kwento ni Mefiboset ng si David, na noon ay naitatag na bilang hari ng Israel, ay naalala ang kanyang pagkakaibigan kay Jonathan at ang kasunduang ginawa nila mga dalawampung taon na ang nakalilipas, at nagtanong kung mayroon pa bang natitira mula sa sambahayan ni Saul na kanyang maipapakita ang katapatan bilang parangal sa pagkakaibigang iyon at sa kasunduang iyon kay Jonathan. Kaya, sa puntong ito, nagpakita si David ng kakaibang asal kumpara sa ginagawa sa mga kaharian noon. Hinanap niya ang isang inapo ng dating dinastiya, hindi upang puksain, kundi upang parangalan at kumilos ng may awa para sa inapong iyon. Sa pagkakataong iyon, si Ziba, na dating lingkod ng sambahayan ni Saul, ay nagbigay alam kay Haring David tungkol sa pag-iral ni Mefiboset, isang binatang pilay na nabuhay ng hindi bababa sa labinlimang taon bilang isang takas sa Lodebar. At maraming tagapagpaliwanag ang nakakita ng uri ng pagtatangi sa tugon ni Ziba kay Haring David dahil tila binibigyang diin ni Ziba ang kapansanan ni Mefiboset. Marahil ay upang ipahiwatig kay David na ang binatang iyon ay isang taong walang halaga, isang taong walang silbi para sa mga pamantayan ng panahong iyon. Gayunpaman, hindi ito inalintana ni David at agad niyang iniutos na dalhin si Mefiboset. Ang pag-uugali ni David kay Mefiboset ay maaring makita bilang isang larawan ng biyaya ng Diyos na umaabot sa mga makasalanan. Kumikilos ang Diyos ng may awa at kabaitan sa mga taong hindi karapat-dapat, sa mga taong walang anumang nararapat. Inililigtas ng Diyos ang mga taong nararapat sa paghuhukom at kamatayan at binibigyan sila ng bagong buhay sa kanyang presensya. Pagkatapos, tinanggap ni David si Mefiboset ng may karangalan, ipinagkaloob sa kanya ang mga ari-arian ni Saul at pinayagan siyang umupo araw-araw sa mesa ng hari.
Bukod dito, inutos din ni David na maging lingkod ni Mefiboset si Ziba. Ngunit si Ziba ay hindi isang mapagkakatiwalaang tao, malayo doon, noong panahon ng pag-aalsa ni Absalom, nang subukan ng anak na ito ni David na agawin ang trono mula sa kanyang ama, at pinilit si David na tumakas mula sa Jerusalem, nagpakita si Ziba bilang isang malaking traidor at oportunista. Iniulat ng Bibliya na si Ziba ay lumapit kay David dala ang mga probisyon at mga supply na tiyak na magiging kapaki-pakinabang sa mahirap na panahong iyon. Gayunpaman, sinamantala rin ni Ziba ang pagkakataon para maling akusahan si Mefiboset. Sinabi niya kay Haring David na ang apo ni Saul ay nanatili sa kabisera dahil hinahangad niya ang kaharian at naniniwala siyang maibabalik niya ang trono ng kanyang pamilya, at lahat ay nagpapahiwatig na naniwala si David sa kasinungalingan ni Ziba. Kaya't ipinagkaloob niya sa kanya ang lahat ng pag-aari ni Mefiboset. Oo, eksakto iyon, lahat ng mga ari-arian, pag-aari at kayamanan na natanggap ni Mefiboset nang umalis siya sa Lodebar ay ipinagkaloob sa kanyang traidor na lingkod. Ang ginawa ni Ziba ay napakaseryoso dahil sa panahong iyon kadalasan ang katapusan ng isang taong inakusahan ng pagtataksil ay kamatayan. At kalaunan nang bumalik si David sa Jerusalem pagkatapos ng kamatayan ni Absalom, nagmadali si Mefiboset na makipagtagpo sa hari upang ipagtanggol ang sarili at patunayan ang kanyang kawalang kasalanan. Nang dumating si Mefiboset sa harapan ni David, tinanong siya ng hari kung bakit hindi siya dumating sa kanilang pagkikita. Noon, nagkaroon si Mefiboset ng pagkakataong ilahad ang pagtataksil ni Ziba. Ikinuwento ni Mefiboset na hiniling niya kay Ziba na ihanda ang isang asno upang makapaglakbay siya upang makipagkita kay David, yamang siya ay pilay. Subalit, iniwan siya ni Ziba at bumuo ng isang plano upang akusahan siya ng pagtataksil. Kasama na rito, sa panahong kinailangang tumakas ni David mula kay Absalom, iniulat ng Bibliya na lubos na nagdalamhati si Mefiboset para sa kanya ayon sa kaugalian ng panahong iyon, na nangangahulugang hindi siya naghugas ng paa, hindi naglaba ng kanyang mga damit, at hindi nag-ahit ng kanyang balbas. At ito ay naging malinaw na tanda ng kanyang katapatan kay Haring David, na nagpapakita na sa anumang oras, hindi siya nakisangkot sa plano ni Absalom at kailanman ay hindi niya hinangad ang kaharian. At matapos marinig ang bersyon ng kwento mula kay Mefiboset, tila naniwala si David sa kanya. Subalit, sa kabila nito, iminungkahi niya na hatiin ang mga ari-ariang minana ni Mefiboset sa pagitan nila ni Ziba, ibig sabihin hindi ganap na naibalik ni David ang mga ito. Hindi nagbibigay ang Bibliya ng karagdagang impormasyon kung bakit gumawa ng desisyong iyon si David. Iminumungkahi ng ilang iskolar na marahil ang hari ay hindi handang tawagin si Ziba upang managot sa kanyang pagtataksil. Ang dahilan para dito ay maaaring ang emosyonal na kalagayan ni David sa panahong iyon. Naniniwala ang ibang mga tagapagpaliwanag na maaaring nag-alinlangan si David tungkol sa katotohanan ng paliwanag na ibinigay ng anak ni Jonathan, ngunit kahit paano, nagpasya ang hari na magpatibay ng isang neutral na posisyon bilang resolusyon sa hidwaang iyon. Gayunpaman, sa nakakagulat na paraan, nagpasya si Mefiboset na talikuran ang lahat ng mana na iyon. Hinayaan niyang mapunta sa traidor ang lahat ng kanyang mga ari-arian at uh, ipinakita niya na ang kanyang tunay na pag-aalala ay nakatuon lamang sa kagalingan ni David. Sa puntong ito, ipinapakita ng pahayag ni Mefiboset kay David ang uri ng karakter na mayroon siya. Iniulat ng Bibliya na sinabi ni Mefiboset sa hari, "Hayaan mong makuha niya ang lahat, ngayong ang hari, aking Panginoon, ay ligtas nang nakabalik sa kanyang tahanan." Bagamat kilala ang kwento ni Mefiboset sa pamamagitan ng mga sermon at pangangaral, bihirang maikwento ng tama ang kwentong ito. Sa kasamaang palad, naaalala ng mga tao ang kwento ni Mefiboset lamang sa mga pangaral tungkol sa kasaganaan. Oo, madaling mangaral tungkol sa lalaking pilay at hinamak na iniahon mula sa limot upang tumanggap ng isang mana ng hari. Madaling pag-usapan ang lalaking biglaang nakatanggap ng pribilehiyadong posisyon sa korte ng Israel at maaaring umupo sa mesa ng hari. Mahirap tila ang mangaral tungkol sa parehong lalaking pilay na, pagkatapos na pagtaksilan ng kanyang lingkod kahit na siya'y walang sala, ay napilitang hatiin ang kanyang mana sa lingkod na traidor. Para sa maraming tao, mahirap mangaral tungkol sa halimbawa ng isang taong nanatiling tapat kahit na siya ay naapi, nasaktan, kahit na lahat ay nagkamali sa kanyang buhay. At hindi lamang ito, mas mahirap pa rin ang mangaral tungkol sa kanyang walang pag-iimbot na saloobin.
Isinantabi niya ang lahat ng kanyang material na yaman at hindi siya nag-alala na ang kanyang personal na kaaway ay makakuha ng lahat ng kanya. Matunay na mahalaga ang mga aral na dala ng kwento ni Mefiboset. Subalit, tiyak na ang focus ng kwentong ito ay hindi tungkol sa kasaganaan, kundi tungkol sa karakter ng isang makatarungang tao na, sa kabila ng mga trahedya at kahirapan, nanatiling tapat sa kanyang mga prinsipyo. Para sa kanya, ang talagang mahalaga ay hindi ang personal na kayamanan, kundi ang katotohanan na ang hari na pinili ng Diyos ay bumalik sa kanyang tahanan. Hindi itinuon ni Mefiboset ang kanyang mga mata sa mga bagay na makalupa, ngunit itinuon niya ang kanyang mga mata sa makapangyarihang layunin ng Diyos para sa kanyang bayan. Para kay Mefiboset, walang saysay na umupo sa mesa ng hari kung ang hinirang ng Panginoon ay hindi nakaupo sa kanyang trono. Para sa kanya, ang pinakamahalaga ay ang kanyang pakikipag-isa sa hari higit pa sa lahat ng kanyang mana. Ngayon, isulat ang Amen sa mga komento kung kilala mo na ang kwento ni Mefiboset sa Bibliya at kung nais mong malaman pa ang higit pa tungkol sa mga kwento ng mga tauhan sa Bibliya, mag-subscribe sa channel, i-activate ang notification bell para hindi mo ma-miss ang mga bagong update. Pagpalain ka ng Diyos at hanggang sa muli.